Kaya ako nang challenge sila. Ako nang challenge. Kung mingon sila nga pildi ko atong debatiha, okay, sige, pildi ba ako? Pildi ko. O sige, pero i-share ninyo video. I-share ninyo ang video. Kaya pag ma-share ninyo na ng video, kanang video nga debate, atong full full video ha, wala putol-putol ha. Sir Russell Cacho from Edmonton, Alberta, Canada. Yes, sir. Good evening, good evening. Pag ma-share ninyo na, buot pasabot, daog sila. Pero pag dili kayo nyo na ma-share, nag-ilusyon ra mo.
Matod pa sa challenge ni Brother RG Sino sa iyahang live, gi-challenge niya ang Seventh-day Adventist nga kung ma-share daw sa Seventh-day Adventist ang ilang video sa debate ni Brother Mitchell Bendillo didto sa Plaza Independencia, nagpamatuod daw nga daog jud ang Seventh-day Adventist. So karon, Mr. RG Sino, na-share na nako ng inyong video pero pakit-on gihapon tika nga akong i-share og balik ang inyong debate nga video kay para makita gyud og unsa ka kaparot sa manahitabong debate. Ani tanawa kung giunsa nako pag-share.
So atong ipakita karon, mga higala, mga igsoon, ang video nila ni Brother Mitchell Bendillo ug ni Brother RG Sino.
Kini mga
Siko pangusa
Kay ang ihang challenge, kung i-share daw nato ang maong video nilang dito sa nahitabong debate, nagpamatuod nga daog jud tang mga Seventh-day Adventist. So atong ipakita ang Brother RG Sino, actually na-share na ni nako pero akong i-share og balik. Abi man gud niya og di nato kayang i-share nga ako ang ganining gi-upload pa sa ako ang YouTube channel ning ilahang nahitabong debate kay askang pagkaluoyag gyud, parot gyud si RG Sino nahitabong debate kay ang ilahang mismong mga libro di na niya dawaton kay kuno dili standard. Munya asa man ang mas taas og authority di ay ni sa ilahang teaching? Kaning encyclopedia o kaning ilahang mga libro nga oh, mga footnote nga gikan sa sinulat sa ilahang mga kuan, mga pare na murag kasab-an gini si RG Sino sa ilahang mga pare ba nga nagsulat niya ng mga footnote sa ilahang mga Biblia kay hindi naman niya dawaton ni taon, mas mudawat pa man siya ni adtong mga standard nga iyang giilang standard. So luoy kayo ni sila kay pati iyang mga followers natakdan sa iyang pagka abusador ba, no? Hilig kayo mamersonal sa tabong debate. So gisulat nako diha ang pagpamatuod nga gi-share gyud na nako ang nahitabong debate. So gi-congratulate nato si Brother Mitchell Bendillo kay daog yun, pamatuod nga daog yun. Daog na jud ta. Kamoy gidaog-daog no mo yung taon kay di naman mo mudawat sa inyong mga kagalingong mga libro. So na pabuta lang kay share ta na. Share na.
Rules and regulation of debate.